Attorney, una po sa lahat, tama ba? August 29 na eh, no? Yung filing ng COC.
Filing ko ng COC pa sa SK at sa barangay elections ay mula August 28 hanggang September 2 po. Kung Lunes yan hanggang Sabado, kahit po holiday ng August 28, tuloy po ang pagbubukas ng sina ng COMELEC. Tanggapin po namin lang yung COC mula alas 8 ng umaga hanggang 5 ng hapon po. At again po, yung August 28 yan din po start ng ating election period, pati rin po ng gun ban.
Paano ho ninyo pinaghahandaan itong filing? Meron ho ba kayong mga necessary measures na kakailanganin pa bago ako magtungo doon sa usapin naman ng mock elections?
Opo, duly coordinated po lahat ng activities ng COMELEC sa aming security partners, lalo na po sa PNP at AFP. In fact po, mula pa po nung June, ito na yung mga unang pinag-uusapan po ng COMELEC, ng PNP at AFP. Kami po ay nakikipag-usap din sa mga local counterparts namin, yung po mga field officers po namin, naglalatag na po ng security plan. Kaya nga po na-determine namin dun sa mga lugar na medyo masikip, gaya sa Manila, ia-anunsyo po namin na ililipat po namin ang venue po ng filing dyan sa mas malaking lugar and perhaps po baka ma-accommodate kami sa malls. Mas maayos po dito, mas maginhawa at syempre po mas ligtas para sa lahat.
Ay, totoo yun. Siyempre, kung komportable tsaka maluwag, no, pupwede naman ho talaga sa mga mall. Pero it will be a case-to-case basis, gaya nga ho nasabi ninyo, sa mga lungsod na tulad ng Maynila na medyo maliit ho yung, kumbaga napakarami, no, marami ho yung inaasahang magfa-file, eh pwedeng ilipat.
Tama po kayo, inaasahan po namin sa Maynila po baka umabot po sa mahigit 30,000 ang magfa-file po ng Certificate of Candidacy dyan. Kaya po humahanap kami ng mas malaking lugar dito po.
Oo. Pero 42,000 ho yung barangays, di ba, Attorney Rex? So, ibig sabihin, ang ine-expect ninyo, nag-expect kayo ng laking turnout ng mga magfa-file ng COC?
Tama po kayo, Sir Haji, no? Yan po yung inaasahan namin. Unang-una na dahil huli po tayong nagkaroon ng filing of COC, halalan 2018 pa po. That was 5 years ago. Kaya po inaasahan namin ngayon ay mas marami po talagang magfa-file ng kanilang Certificate of Candidacy.
Baka yung iba ho nating ano eh gusto nang magpalit ng ano <laughs> ng kanilang mga official sa barangay. Pero attorney, so sa usap kasi 'di ba nung nakaraan nagkaroon ho kayo ng mock elections. Kumusta ho yung naging observation ho natin doon tsaka yung mga nakita ho natin na kung meron man ho na mga dapat pang ma-improve?
Tama po kayo, maayos po yung naging mock elections po, no, nung nakaraang araw. Nakita po natin na ganado po yung mga kababayan natin na gamitin muli yung vote counting machine para sa barangay.
Mm.
Bagamat wala pong transmission na ginawa kasi barangay lang po ito eh.
Oo.
Yung pong presinto kung saan bumoto, doon po bibilangin ang boto, doon ika-canvass, doon na rin po ipoproclaim yung mananalo, no?
Mhm.
Nakita po namin mataas yung turnout kasi 50 lang po ang inalat namin para testing lang naman po ito.
Oo.
Pero meron pong iba na naka 46 kami. At malaki po yung participation.
<laughs> Mm.
Nagkaroon po ng problema doon sa isang lugar, sa makina, pero instead po na kumpunihin pa namin, may kapalit na po kagad yan. Agad-agad pinalitan, kaya in less than 20 minutes po, tumuloy ang botohan. So yun po yung paghahanda po natin pagdating sa mga makina po.
Mhm. So, wala nang transmission, ibig pero ano pa rin ano, automated?
Tama po kayo. At ito po ay sa tatlong barangay, Sir Hajji, no? Ito po yung Barangay Paliparan 3 at Barangay Zone 2 Poblacion sa Dasmariñas City at yung pong Barangay Pasong Tamo sa Quezon City 6th District.
Mm.
Ito lamang pong tatlong barangay may automated elections. The rest of our barangays po sa buong Pilipinas, yung 42,000 plus manual elections po tayo.
Ayun, yun pa lang yung ano, kumbaga pilot pa lang ho yung ano, eh, 'di ba, yung automation nung halalan at kumbaga, eh, eventually, 'di ba? Eventually mangyayari at mangyayari din ho naman yan na sa buong bansa na po gagawing automated kahit sa barangay at SK elections lang.
Tama po kayo, Sir Hajji. Yun nga po, pilot testing lamang po ito.
Ayan.